Attorney, ano nga ba ang pinagkakaiba ng annulment, legal separation, at nullity of marriage? Tara, alamin natin. Hi TikTok! I'm Attorney Maria Cecilia S. Angeles from Respicio & Co Law Firm. Let's answer this question. Una, ang annulment ay isang proseso kung saan pwedeng ideklarang void o invalid ang kasal dahil sa mga kondisyon na hindi nasunod, tulad ng pagkakaroon ng unsound mind o pagtanggap sa kasal dahil sa panlilinlang. Kapag na-annul, parang hindi nangyari ang kasal. Ang legal separation naman ay hiwalay kayo ng asawa mo, pero hindi tinatanggal ang kasal. Ang ibig sabihin nito, hindi pwedeng mag-asawa ng iba at ang mga legal obligations tulad ng pagtustos sa isa't isa ay mananatili. Ang nullity of marriage naman ay nangyayari kapag ang kasal ay itinuring walang bisa mula pa sa simula. Nangyayari ito kapag may mga kondisyon tulad ng underage marriage or bigamous marriage. Hindi ito valid mula sa umpisa, kaya't tinuturing na hindi talaga kasal. Kaya sa annulment, may kondisyon na hindi nasunod sa kasal. Sa legal separation, hiwalay kayo pero kasal pa rin. At sa nullity of marriage, ang kasal ay walang bisa mula sa simula. Thanks, TikTok!